Wala sa kasarian ang hangad para iangat ang buhay na magkaroon ng mabuting kinabukasan at makatulong sa pamilya. At ito ay pinatunayan ng isang kapatid natin na L G B T Q plus member na pinasok ang trabaho na parati natin nakikita na ginagawa ng kalalakihan. At ako si Ate Rose Lin, at ito ang real life stories ng mga ordinaryong Pilipino.
Mga kwento na may pagmamahal sa kapwa. Mga kwento na may puso para tumulong. Mga kwento ng pag-asa. Ako si Ate Rose Lin at ito ang Real Life Stories ng bawat Pilipino.
Nang mapadpad ang twenty-four anyos na si Ihildo sa Maynila, iisa lang ang kanyang hangarin, ang makatulong sa kanyang pamilya na iniwanan sa probinsya. Sinubukan niya ang iba't ibang trabaho pero hindi naging sapat ang kanyang kita. Kaya naisipan niyang magtinda ng balot para mas maraming maipong pera pantustos sa kanyang pamilya. Ang Ihildo na napadpad sa Maynila ay naging Dyosang magbabalot na nagbibigay ng saya sa kanyang mga suki. At ito ang kanyang real life story.
Ito yung dinadaanan po natin, papunta po tayo sa tahanan ni Diyosa. Si Dyosang Mangbabalot. Hi, Diyosa!
Ay, hello po, magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon! So, Diyosa, nagpre-prepare ka na. Nag-
Opo, hmm, 'pag ganito mga gabi ka mga po maaga pa po ako nagpe-prepare, eh, mga bago mag twelve.
Talaga bang bago ka lumabas, eh, naka-ano ka na?
Mm.
Nakaayos?
Hmm, opo.
So, bakit ah, mas gusto mo ng ganyang gimmick?
An bale po napadpad po ako dito naisip ko na po yun kasi do'n po sa Samar kasi habang nagkukupra kami parang ano pa, parang nagga-gown-gown ako sa mga dahon-dahon, may mga dahon ang ginagamit ko.
Mm, from Samar. Lumuwas ka dito. So, bit-bit mo na yung gimmick na yan. So, tinuloy mo na lang.
Yes po, nai opo, naisip ko po yun.
Pero paano ka napadpad from Samar?
Ah, bale po yung may-ari po ng balutan po, naghanap po sila ng mga vendors na pwede magtinda po ng balot at saka pa naisip ko po yun pa sabi ko, "Pwede yata ako dun magtinda ng balot na aura-aura, yung naka-costume. Pero hindi po kami libre yung pamasahe. <chuckles>
Ano ba dating trabaho mo sa Samar bago ka pumunta?
Bale nagkokopra po kami tapos naglalabandera 'pag may labandera.
Ikaw yung umaakyat sa niyog?
Opo.
Umaakyat ka?
Nagkokopra po ako kasi papa ko hindi na po kaya, eh.
Nakakausap mo pa yung pamilya mo sa Samar?
Minsan-minsan na lang po kasi ilang buwan na po hindi ako nag ano po sa kanila, eh, nakikipag-usap kasi wala naman akong cellphone.
Ah, wala kang cellphone.
Hmm, po.
So, nanghihiram ka lang para makatawag sa kanila?
Hmm, nakiki-online lang po ako sa ibang mga ano, friend ko dito.
Ano naman ang sabi nila sa'yo?
Umuwi na lang kayo sa Samar para mag mabuo na lang tayo. Sabi ko hin sabi ko, "Hindi po ako susuko, laban lang tayo kasi 'pag nandun ako sa Samar wala ko rin gagawin.
Sinabihan ka na na umuwi ka na?
Kailangan lumaban lang tayo hangga't kayang-kaya pa."
Hangga't kaya.
Hmm.
Yun na nga, galing ka Samar, nung pumunta ka dito, expected mo na na maglalako ka ng balot.
Mm.
Kamusta naman?
Ito, lumalaban pa rin kahit sa sobrang hirap na pagtitinda ng balot kasi sobrang tumal, ayan pinu-push ko pa rin kaya kaya madaling araw na po ako umuuwi mga four o three ng madaling araw po, para lang makabenta ng
Ta- Nauubos ba?
Minsan hindi po.
Anong ginagawa sa mga hindi nabebentang balot?
Bale babaya babayarin po namin 'yun.
Reject na? Ay, icha-charge sa inyo.
Opo, bale gin
Magkano kita mo sa isang araw o sa isang gabi na paglalako?
Minsan Mi minsan two hundred po.
Ay, wow! Diyosa! Nakakahinga ka pa ba, girl?
Hello.
<laughs>
Mm, ganito talaga po ako para mahi para hindi matanggal agad.
Ay, yan.
Mm.
So, kaya maaga ka nag-aayos dahil sa mga props na to.
Mm, kasi opo.
Para by four o'clock, makakalabas na.
Mm, minsan nga alas singko na po ako lumalabas dahil sa minsan sisira, inaayos ko pa rin po, ulit.
Hmm. Ay, gano'n natin para ano.
Okey na po 'yun.
Okay na?
Opo.
Hmm.
Ay, kasi pawis na pawis na po. <chuckles>
Kailangan mahanginan yan paglabas.
Hmm.
Mahanginan paglabas.
Mm.
Oh, parang Filipiniana ano, pero nakalabas lang ang tiyan.
Gano'n po ako sa sabi ko naman sa kanila na mainit kasi ang panahon kaya hindi kita pwede mag-gown, kasi yung gown ko nasa Samar na po. Kaya na pinadala ko yung umuwi nung mga kababayan ko.
Pinadala mo na? Ah.
Kaya pinadala ko sila. Okey lang po 'yun, wala na po 'yan.
So, so bakit mo ano, bakit mo pinadala? Hindi na gagamitin?
Mm.
Mm, bagong ano na naman, outfit.
Kasi hindi na po sa'kin kasya sa ka sa ano ko lang po, kapatid.
Para may gamitin siya dun sa pag mga yung pinapaaral ko po.
Gagamitin niya doon? Ilan ba kapatid mo?
Bale sampu po kami, da dalawa pangalawang pangalawang panganay.
Sampu kayo. Pang-ilan ka?
Yung
Pangalawang panganay? Pangalawa sa panganay. Next sa panganay.
Ngayon, pangalawang panganay po. Bale ako lang po sa kanila nag-aano, 'pag may pera pa ako, ako nagpapadala sa kanila, 'pag malaking kita ko.
Paano kapag wala kang kita?
Kasi sinasabi ko naman po sa kanila 'pag wala akong kita hindi pasensyahan po tayo kasi sobrang hirap po, eh. Kaya yun.
Ilang taon na yung pinapaaral mo na kapatid? At anong grade na?
Ano, bale dalaga po 'yan, panglima po siya.
Panglima. High school?
Mga tw hindi twelve po. Ay magtu-twelve na po siya ngayon.
Ah, yan ay didikit mo gamit ang Mighty Bond.
Mm. Ganun po talaga ang mandi mandikit. 'Yan, mga ganyan po 'yan.
So, hindi na yan matatanggal.
Bale natatanggal na lang po siya sa sobrang init tas ang pawis po. Siya ang pawis na nakakatanggal po 'yan.
Hmm. Anong design yan?
Parang yung ginagaya ko po yung bagong labas po sa T V yung mga yung gumaganon.
Ah, asuka, ano yan? Makeup challenge?
Yung mm.
Yung ganon?
Laban lang tayo, 'wag lang tayo susuko. Kasi 'pag sumuko tayo, wala. Ay mm, tayo talo tayo, wala tayong kakainin.
Yan ang motto mo. Joshua, habang nag-iikot ka ba, ano yung reaksyon ng tao sa'yo?
Ano, parang gusto na parati naka an ganito ako, eh.
Nakabihis?
Mm.
Naka-style?
Kasi marami po sa'kin nagpapa-picture, yun. Tapos ano, sabi pa nga mas creative daw ako mag ano, ngayon lang sila nakakita ng ganito na nagtitinda ng balot na naka-costume.
Pero bumibili naman sila.
Opo. 'Pag na mga suki ko mga taga ano, diyan sa may Kawayan.
Kadalasan, inaabot na ng gabi si Dyosang magbabalot para lang maubos ang kanyang paninda. Kaya't iniisip rin niya ang kanyang safety na makauwi ng ligtas, bitbit ang kanyang kita.
Saan ka nakakaabot sa pagtitinda ng balot?
Papunta papuntang Bocaue. Di muna po ako pupuntang Malabon kasi sobrang layo po, di na ako nakakarating dun dahil inuuna ko munang Meycauayan. Kaya madaling a madaling araw na ako umuuwi.
So marami ka na naging suki.
Kasi dito kasi magfi-fiesta na po sa Saluysoy kaya kailangan ko muna ma-ano po sila. Kasi sabi mm, kasi sabi nila bakit daw hindi nila ako nakikita.
Pinaghahandaan.
Sabi ko kaya sa sobrang nung nabugbog ako sa ano, naulit din na naman.
Nabugbog ka habang nagtitinda?
Eto. Siyam na tahi po 'yan. Nung twenty twenty-three po nangyari po 'yan. Nung nabugbog ako sa ano, naulit din na naman.
Ilang beses ka na nabugbog?
Mga tatlo tapos ano po, tapos na-hold up din ako. Nakuhaan ng mga pera, paninda, kinain yung mga balot ko ta's yun.
Sa pagbubugbog ba sa'yo, after nun, nagre-reklamo ka?
Kaya
Pinapablatter mo?
Mm, hindi ko po sila maabutan. Sila kasi tumatago na po, eh. Sabi ko bahala na ang Diyos sa kanila.
May Diyos naman tayo naghuhusga po sa kanila eh.
Hindi pa kumulo. Ay, hindi pa?
Mm, kailangan kasi makulo siya para sobrang init. Kasi pag pinalakasan po yun, mababasag po lahat yun.
Oh, kaya dapat pala ano, dahan-dahan.
Kailangan sakto lang po yung apoy. Katulad po yun, yun, oh, charge po yan sa akin.
Alin?
dose piraso.
Yung yan?
Ito po.
Ah, akala ko yung nasa taas na yan, ang dami niyan ah.
Ito kasi hindi na po yung kaya kasi nabasag po yun, natumba po ako eh.
<laughs> Sabihin ko sana, ano ba ginawa mo?
Napo, natumba kasi ako nung sinandig ko yung bike ko.
So yung mga nababasag na balot, hindi nyo ginagawang ano, ah, ulam, baka pwede lutuin at saka ibenta.
In-stand. Hindi na po, hindi na po kaya yung pag yun, kasi siyempre kami po, sawa na po kami sa kakain.
Hindi, ibig ko sabihin yung na, na ano ba, nabasag na, pero maayos pa yan, di ba?
Hindi na po yan po.
Nag-crack lang.
Hindi na po yan pwede.
Nawala lang yung sabaw.
Hindi na po yan pwede kasi meron siya na mabilis po yan magamoy po eh.
Oo. Ah, edi pagbasag, pag uwi, luto agad para less ano, di ba?
Wala na, uh, madaling araw na po ako umuuwi.
Ate, salamat! Pag hindi ka nagtitinda, wala kang ano, wala kang kita.
Wala po. <chuckles> Wala.
So, paano yung ano, yung pagkain mo?
Mm, minsan binibigyan na lang ako nila.
Binibigyan?
Kasi hindi na po sa amin.
So, kung sino yung mayroon, sinishare lang sa wala.
Opo, share-share lang po kami bilang ano, magbabalot.
Pero diskarte mo na yung pagme-makeup, ganyan na.
Mm, yung makeup, make, yung, opo, dati pa po yun.
So, marunong ka na talaga.
Yung mga makeup po yun, hindi po sa akin yun, hiniram ko lang po yun. Bale, ang sa akin lang po yung ano, cream at saka, bale hati-hati po kami niyan.
Hmm.
O, sa kanya yung mga pa, may mga kulay, sa akin yung cream.
Lahat dyan? So, may kaibigan ka pa na nagme-makeup rin?
Yung, yung isang bakla po.
Yun kanina?
Opo, yung bale papunta po siya Caloocan.
Hmm.
Ako naman po papuntang Meycauayan, Malabon, yun.
So, parang naghati kayo.
Mm. Bale tulong-tulong po kami.
So, ganun din or ganito rin ang ginagawa niya katulad sa'yo?
Hindi po, parang ano lang po siya, naka damit lang na pan-sexy.
So, yun nga, hindi mo naisip na maghanap ng ibang trabaho aside sa pagbabalot?
Hmm, naiisip minsan 'pag sobrang tumal, pero 'pag nandun ka na nagtatrabaho kasi parang naiisip mo din magtinda ng balot ulit kasi sa nasana sobrang san nasanay ka na sa sa pagtitinda, 'di ba? Gano'n po, parang nasanay ka na sa pagtitinda ng balot.
Ah, so mas kung kung baga, kung may mag-o-offer sa'yo na magandang trabaho, mas gusto mo pa rin na magtinda?
Mm.
Gano'n? Mas masaya ka sa pagtitinda?
Hmm.
Ayaw mo subukan ang ibang trabaho?
Ha?
Ayaw mo subukan?
Nasubukan ko na po 'yan.
Oh, hindi ka masaya?
Pumaso pasukan ko na po. Parang kasi yung mga tao po sa'kin parang hindi ako nakikita nila. Nagtatanong po kung nasaan na po si Diyosa magbabalot.
Ha? Ay, hinahanap ka. O si, paano ka sumigaw ng magbalot? No, no?
Nilaga Pugo Pinoy sa balot, sa balot, sa balot, nilaga Pugo Pinoy balot!
Hello po! Balot po!
<laughs>
Oo, doon po.
Balot kayo dyan mga bes! Bili na kayo.
Balot po! Nilagang mani!
Bili na kayo balot!
May chicharon rin po! Ano po yung gusto ninyo?
<laughs> Isa lang dyan.
Ilang piraso po?
Bili ka na, naman.
Kuya, balot po. Isa.
Ano, twenty-five?
Mura lang sa'yo. May discount ngayon.
<laughs>
Di ba, Diyosa?
Meron.
Oo, sabi ko sa'yo.
twenty-three na lang. <laughs> Mm.
So, saan mo ilalagay ang suka niya at saka asin?
Sa ano po?
Different, ano na, sa ibang plastic.
Mm. Apo. Thank you, ah.
Salamat niya. Salamat.
<laughs> Ate, thank you. <laughs> Ah, balot!
Idol niya rin po kayo. Salamat po ha. Thank you.
Thank you, thank you. Ah, balot sa balot sa balot!
Diyosa, so paano yan? Iwanan muna kita ha. Ikaw na muna.
Um, sige.
Sige. See ya, girl.
See you, girl.
Good luck.
<laughs> Opo. Ah, balot! Best friend balot! Ah, balot! Nilaga Pugo Pinoy sa balot sa balot sa balot, nilaga Pugo Pinoy balot!
Pero what if kung may mag-offer sa'yo na magtrabaho ka as makeup artist, tapos sideline mo na tong pagbabalot?
Ah, pwede naman po, kaso lang po ano, ah, hindi pa ako masyadong magaling mag-makeup po, eh.
Pero marunong ka kahit papano.
Mm, marunong po akong magkilay, marunong po akong mag-makeup ng ano, mga 'pag may mga sagala-sagala, mga babae, mga gano'n.
Marunong ka rin mag-ayos ng buhok?
Hindi pa po masyado.
Hindi pa masyado.
Mm.
From one to ten, ang pagme-makeup mo saan na?
Pan pa lang tayo, four.
So, Diyosa, kasi ganito yon kung bakit ko sinasabi sa'yo, kung may ibang mag-offer ng trabaho sa'yo, aside dito, kung willing ka, yun ang tinatanong ko kanina.
Mm. Well naman po ako willing naman po ako ma-ano, mag-ano ng ibang trabaho. Kasi matumal pa po kasi masyadong balot, eh.
Eh, di ba nga, ang sabi, eh, gimmick mo, may sarili kang kakayahan sa pagme-makeup.
Ano.
So, meron kasing isang parlor na kung gusto mo at kung willing ka, committed ka, pwede ka namin dalhin doon.
Mm. Hmm. Hmm, parang
Nasa, nasa iyo pa rin ang desisyon. Siyempre, ang ino-offer namin sa'yo is yung, um, long time na solusyon.
Kasi ginawa ko na po yun dati kasi lang hindi ko ako pinayagan ng amo ko kasi sa sobrang laki po ng utang ko dahil nun hindi ko pa nabayaran yung naaksidente ako, eh.
Hmm.
Ah, malaki pa po ang utang ko kasi panay utang din ako kasi pinadala ko sa'min. Eh, sa sobrang tumal hindi pa ako nakapaghulog, eh.
Na, na-try mo na dati, pero bumalik ka sa pagbabalot.
Mm. Tinry ko po.
Mas masaya ba sa pagbabalot kaysa sa ibang trabaho?
Opo, kasi sabi nga ng mga tao po, "Sana nagsarili ka na lang, eh, magsarili ka na lang ng ano, sarili mong balutan na ikaw kayang-kaya mo naman yata kumita po ng pera ng ganyan ano, eh."
Hmm.
Kasi alam naman po nila talaga ganyan 'pag matumal lang talaga yan ang kalaban namin matumal.
Sige, ganito na lang, Diyosa, no? Since hindi pa buo yung loob mo, hindi ka pa makapagdesisyon sa ngayon, so pag-isipan mo muna mabuti.
Opo. Hmm.
Tapos, balikan mo kami.
Sige po.
Pero for the meantime, dahil nga nagkwento mo kanina sa akin, yung makeup na yon eh, hindi sa'yo, moisturizer lang sa'yo at powder.
Opo.
So may konting, ah, ano ba to? Regalo ang Roselinfoundation sa'yo.
Ha?
Para hindi ka na manghihiram, mayroon ka ng sarili mong makeup. So, mayroon ka na dito, may brush set ka na rin para hindi ka na manghihiram pa.
Hmm.
May sponge ka na rin, diba?
Mhm, salamat po.
Tsaka mayroon na rin, ito, yung mga lipstick na to.
<chuckles>
And also, ito yung pinaka-importante, diba?
Hmm, oo.
Pag uwi mo, maglagay ka nito para at least kahit nagme-makeup ka, hindi naman kagandahan yung mga makeup na ginagamit, pero namo-moisturize mo yung skin mo, diba?
Hmm.
O, marami pa to. Ito, dahil mahilig ka sa mga colorful, dahil makulay nga ang <laughs> buhay mo.
Salamat po.
So, mayroon ka rin nito, ha?
Thank
So, Diyosa, ito na ang munting regalo namin sa'yo, ha?
Salamat po.
Para may sarili ka na, sariling gamit sa pagme-makeup mo. May mga Brush set na dyan, may moisturizing gel na dyan, may eyeshadow na niya ng mga colorful, kagaya sa outfitan mo, kagaya sa buhay mo, nandyan na lahat.
Thank you, thank <chuckles>
Eto, di ba sabi mo nga, nanghihiram ka lang ng cellphone.
Opo.
So ngayon, para makontak mo na yung pamilya mo sa Samar, mayroon kami ring maliit na sorpresa sa'yo. Eto. Para hindi ka na mahirapan. Eto, may cellphone na, may headset na rin.
Salamat po.
Oo, ano na yan, para kahit dito ka, sinabi mo nga namimiss mo sila, pero gusto mo ay lumaban sa buhay. So kahit papano, maibsan ang pagiging, oo, maibsan yung homesick mo sa kanila.
Thank you, thank you. Salamat po.
Wala yun, konting tulong namin.
Sana bigyan po kayo ng kalusugan na katawan po.
Salamat, salamat din. Ingat ka parate. Ilang beses ka na nabugbog, ingatan mo yung sarili mo.
Mm.
Sabi mo nga yung pamilya mo umaasa sa'yo, ikaw kumukuha din ng lakas sa kanila. Kaya ingatan mo yung sarili mo, ha?
Manalig lang tayo.
Manalig lang. Mm-mm, always, diba?
Laban lang.
So, Diyosa, kung ano man yung maging decision mo at the end of the day, balikan mo lang kami. Okay?
Opo.
Sige. So, yun na nga po, napanood po natin ang makulay na buhay po ni Dyosang Magbabalot. Sa lahat po ng nanonood, kung makita niyo po sila na dumadaan, sumisigaw ng balot dyan, o kung ano man ang tinitinda nila kagaya nito, mga chicharon, tulungan rin po natin sila. Hindi natin alam kung ano yung pinagdadaanan nila. Malay niyo po, sa simpleng pagbili ng balot, eh makakatulong na po sa kanila. So, yun lang po.
Balot!
Balot!
Sa likod ng ngiti at saya na dala niya sa kalsada, pagod at puyat ang tinitiis niya upang maitawid ang pang-araw-araw. Kahit gaano man kabigat ang kanyang binubuhat, gaano man kalayo ang kanyang nilalakad, sisiw lang ito para sa kanya, para makatulong sa pamilya. Maraming salamat po. At ako po si Ate Rose Lin. At ito ang Real Life Stories ng bawat Pilipino.
Maligayang araw at ang oras ng pagdating, bilang pasalubong sa nayon at Hiling.
Sabihin nila, saan ba yung Maragondon? Isa pa yan sa, oh, isa mga questions na doon sabihin, ay, doon pinatay si Bonifacio.
Yes, isa sa mga question yan. Maski ako.
But that's why we're here. We want to change that narrative to a better one. I've always been advocating about our town. At sabi ko talaga, alam nyo, it's a matter of time. At nagkatotoo nga, nung pandemic, dito nagpuntahan yung mga tao. Sobrang umangat yung turismo. So, we were just here at the perfect time. Sakto sa size niya.
Size ko.
<laughs> Masarap magluto, masarap magmahal.
Ah, <laughs> may hugot siya.
May hugot.
I-support po natin yung mga products po nila. Ika nga, we'll support local products.